Patay. Ang eksenang ito ay hindi lamang isang makasaysayang detalye, kundi isang malalim na pagbubunyag. Ang liwanag ni Kristo ay hindi lamang nagliliwanag, ito ay naghuhukom din, naglalantad, upang patayin ang lahat ng bagay na peke sa loob natin. Napansin mo na ba kung gaano tayo natatakot sa liwanag? Nakakatuwa, humihingi tayo ng direksyon sa Diyos, ngunit kapag nagsimula na siyang ipakita kung sino talaga tayo, umatras tayo. Baka ba sa kaibuturan ay natatakot tayong harapin ang katotohanan tungkol sa ating sarili? Ang liwanag na ito ay hindi isang mahinang ilaw na nagbibigay aliw sa atin, ito ay parang isang malakas na ilaw na nag-aalis sa lahat ng mga pagdadahilan ng tao. Naalala ko noong mas bata pa ako, sinubukan kong makipagtalo sa Diyos ng maraming beses. Sinabi ko, pero, Panginoon, ginawa ko po iyan dahil wala akong pagpipilian, nag-react po ako ng ganyan, dahil sinimulan niya na muhay po ako ng ganito, dahil hinihiling ng mundo. Ngunit, sa harap ng liwanag ni Kristo, lahat ng mga pagdadahilang ito ay naglalaho. Naramdaman mo na ba yon? Ang pakiramdam na wala ka ng matataguan. Ilang beses nating sinubukan na mamuhay ng may dalawang mukha, nagpapakita ng magandang imahe sa publiko at itinatago ang mga anino ng pribado. Ito ay estatistika, ang karamihan sa mga tao ay namumuhay ng may lihim na mga lugar ng pagkakasala, kasalanan, at di nalulutas na hinanakit. At, gayunpaman, patuloy nating sinusubukang kumbinsihin ang ating sarili na maayos ang lahat. Ngunit maayos ba talaga? Kakayanin ba natin kung ibubunyag ni Kristo, ngayon din, sa harap ng lahat, ang mga bagay na inilihim natin? Hindi lamang ito isang espiritual na pagmumuni-muni, ito rin ay isang katotohanan na kinumpirma ng siyensya. Ipinapakita ng mga pag-aaral sa psikolohiya na ang mga taong patuloy na pinipigilan ang kanilang mga pagkukulang at namumuhay sa ilalim ng mga maskara sa lipunan ay may mas mataas na antas ng pagkabalisa at depresyon. Napagtanto mo ba kung paano kinukum